Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. So sa lahat ng mga leaders ng LiveGood na humahataw ng iba't ibang klase ng platform. Guys, alam nyo may pananaw ako dyan eh. So kung ikaw binibigyan ka ng blessing ng LiveGood, kumikita ka na, platinum ka na, o minsan diamond na nga eh. Sinusubukan ka nung nasa taas kung paano mo siya i-handle, paano mo hahawakan. Tapos ngayon, eto, naging greedy ka. Mayroong platform dito, mayroong platform dito, gusto mo sumali. Minsan sekreto pa. Hanggang to the point na ipopromote mo na ng bonggang-bongga, hindi mo na isisekreto. Tapos i-invite mo na yung mga tao mo sa LiveGood. I-invite mo na dyan sa platform na pinasukan mo na alam mo naman na fly by night yan. Alam mo naman na hindi tumatagal yan. Alam mo naman na mga fake legality tsaka fake business concept yan. Wala naman nag-e-exist na ganyan eh. Yan lang yung mga bago-bago. Tapos mawawala yan, papalitan na naman ng mga bago. Kasi kung totoo yan, 2 years ago, 3 years ago, nag-join na ako sa mga ganyan eh. Eh, asan sila ngayon? Wala. Kasi nawawala yan. Ang tawag dyan, fly by night. Kasi hindi yan talaga legit business. Ang tawag dyan, ano, Ponzi. Okay? So, ang pay-in nyo, o ang payout, galing din po sa pay-in. Yung business model na kunwari nag-earn ng pera dun sa business, kung ano man yung business na tinutukoy dyan, kunwari dun kumikita ng pera, hindi ho yung totoo. Ang totoo niyan, galing po yung income dun sa mga pay-in. So kaya pag mas marami na o mas malaki na ang payout kaysa sa pay-in, diyan na po nag-start magloko. O bago ho yan magloko, magpapapromo muna yan para lahat ng kinita nyo, ibalik nyo. Tapos tsaka sila mag-hold ng withdrawal. Minsan dati, minsan daily, ngayon bigla nilang gagawin na 3 days na bago pumasok yung withdrawal mo, bago i-release. So maraming mga ganyang pangyayari sa experience ko. Kasi kaya nila hinuhold yan para makontrol na nila yung paglabas ng pera. Kung tama pa ba na ituloy nila. Kinakapa nila kung mas malaki na ba ang withdrawal natin kaysa sa pay-in. Tapos magpapapromo na yan hanggang sa mawala na yan. Ngayon, yung mga business model na yan, hindi ho yan totoo. Galing na po kasi ako dyan eh. Tatlong company pinasukan ko dyan na ako mismo ang nag-promote, ako yung isa sa pioneer o ako ang pioneer na nagsara po yan eh. Pare-pareho po sila ng sistema bago mawala. Kaya nga sabi ko, kung meron kang company ngayon na platform, malamang bago yan. So wala ho kasing tumatagal na ganyan kasi hindi naman ho kayang, hindi kayang i-sustain ng company yung earnings na binibigay sa inyo na galing dyan sa business model.
Na fake. Hindi ho yun totoo. Nag-earn ng money dyan through pay-in din. So, ang tawag po dyan, Ponzi scheme. O, parang yung Kapa. Bago, nung pinasara po yan ni Duterte, wala hong maipakitang negosyo eh, kung paano nag-earn yung pera nila. So, nag-earn pala ang pera nila by continuous investment, by continuous pasok ng investor, kaya meron silang pinipay out. Okay nyo? So, pagka mas malaki na ang pa-payout, kasi nag-hold na sila ng mga pay-in dun eh. In-stop ni Duterte yung pag-accept ng investment sa Kapa. So, nag-suffer na ngayon yung payout. Kaya yun, nagsara na silang tuluyan. So, maraming ganyan, hindi lang po yan. Ang dami. Hindi lang ho yan sa platform. Dati, nung wala pang platform, mag-invest ka raw sa poultry, mga manok. Eh, wala naman totoong tumatakbong business ng manok doon. Payout nila galing sa pay-in din. Ponzi nga yun eh. Kung alam niyo yung sistema ng Ponzi, parang paluwagan lang yan eh. Pag walang pay-in, walang payout. So, ang nangyayari, yung payout galing sa pay-in lang yan. Kaya hindi pwedeng mas malaki ang payout kaysa sa pay-in. Kasi mag-hold na sila ng withdrawal hanggang isasara na nila yan. Kaya hindi ho yan tumatagal. So ngayon, kung ikaw leader ka, tapos ipapromote mo yan, kawawa naman yung mga taong sasali dyan na pag malapit na magsara, tapos may mga nag-invest pa, may mga sumali pa, sila ang kawawa. Tapos ikaw, yung mga leader mo dito sa LiveGood, dinamay mo pa, hindi na maniniwala sa'yo yan. Malamang hindi na rin mag-network yan sa LiveGood. Kagaya mo, hindi ka na rin nagne-network sa LiveGood kasi yan ang hinahataw mo. Eh sabi naman ng iba, meron namang iba dito, hindi, umahataw kami sa LiveGood. Gusto ko lang tumaya, gusto ko lang sumubok. Bago man lang magsara, kumita ako. Pero para sa akin, mali pa rin yun. Bakit? Kasi binibless ka na ng LiveGood eh, tapos gumagawa ka pa ng mga action na alam mong mali. Mawawala yung blessing sa'yo. Mawawala. Alam mo, imbes na ibe-bless ka ng ibe-bless, tatanggalin yung blessing mo sa LiveGood kasi hindi mo deserve. Hindi mo deserve yung malaking kayamanan na naghihintay dapat sa'yo sa LiveGood. Dahil naging greedy ka, gumawa ka ng mali. Ano mo yon? Naging greedy ka na, kumita man lang ng konti, hindi mo naisip eh. Ang consequence niyan, yung LiveGood na sinubukan ka, binigyan ka ng blessing ng LiveGood, tapos nasilaw ka, ay okay lang, sideline lang naman, okay lang, kumita ko ng konti additional. Hindi ka pa ba natutuwa, binibless ka na, tapos ngayon susubok ka pa rin? Ang epekto niya kasi, hindi mo lang alam, ang epekto niyan, yung LiveGood mo, magsasuffer yan, i-hold ng universe kung paano ka binibless dyan, baka bawasan, baka tanggalin. Baka tanggalin pa yung blessing mo. Bakit? Sinubukan ka lang eh. Tapos yan, nagpadala ka. So, hindi mo deserve. Diba? Parang, ang pangit naman nung pinapayaman kita sa LiveGood, tapos iba-iba yung tinitira mo, iba-iba yung pinopromote mo, iba-iba yung sinasalihan mo. Hindi ka na kontento. Bakit?
Kasi sabi mo extra, extra. Kaya hindi mo deserve. Kaya minsan makikita mo, walang umasenso na merong networking tapos nagsa-side hustle ng isa pang networking. Kahit palihim pa yan, ang nakakaalam niyan, yung nasa taas pa rin. Yung nagbibigay ng biyaya, yun ang nakakaalam. Kaya mapapansin mo, bakit hanggang ngayon hindi ka umangat? Pinagsabihan na, tinuruan na kayo, ayaw nyo pa rin makinig. O sige, gumawa ka ng resulta, kunin mo pangarap mo sa diskarteng yan. Okay, so maraming salamat, yun lang. Huwag ka magagalit sa akin kasi gusto lang kita i-guide.